Nagkabit tayo ng bagong chainring mga guys, no? At kita nyo naman, sobrang higko ng mamahalin na hub ni Idol. So samahan nyo ako, lilimpyuhan natin ito para naman makita nyo kung ano ang bike ni Idol. Oh, ano minami, no? <laughs> Ay, kalain. Daw, pangayon ko ba, animal? Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Isang bike na naman na hindi nalimpyuhan, dinala sa atin kasi nga nag-uugod-ugod na daw. Pero kita nyo naman yung mga pisa-pisa, abaw, sobrang mahal naman ba? <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bale sabi ni Idol sa atin mga guys, no, palitan daw natin ng bagong chain ring at saka chain. Oh, di ba kita nyo naman? Pwedeng pwede ah. Ay, ambot na lang gid ah. So dahil nga maigko na mga guys yung mga hub, bottom bracket, head parts, ay bubungkagin natin yan. At isa pang request ni Idol, mamaya pagkatapos natin itong limpyuhan ay aaliwliwat to natin ang mineral oil niya o tinatawag natin brake oil, blah blah. <laughs> So ayan mga guys, so nakita nyo naman, ginamitan na natin ng puro pulpog-pulpog ang kanyang bottom bracket o para mahukas.
Sana all.
Kailangan kasi mga guys tandugin, este palusin pala para naman makita natin kung okay pa ang kanyang mga biring-biring. So dahil nga natapos na natin yung baklasin, oh, ito na naman sinunod natin, oh. Yung nga pala ni Idol mga guys, no, I hope kung baliktad din natin yung pangalan ay Adoy. Oh, ito na, binaklas-baklas na natin, no. Kailangan na natin suukan ng special tools para naman itutulod lang niya mamaya ang biring-biring. <laughs> Oh, naukas na, oh. Simple lang yan mga guys, ha. Oh, sundin nyo na lang kung meron kayong tools na ganito ba. <laughs> Pero pag wala, ay wag nyo na lang lampusan. <laughs> Ay, di puta. Nang matapos na natin limpyuhan ang kanya gulong-gulong na dalawa mga guys, tsaka frame set.
Gago!
Ito naman yung sinunod ni Maninoy ninyo. Oh, kailangan muna natin itong lagyan ng langis-langis para naman mag-toothbrush toothbrush tayo dyan. Ah, matatanggal yung mga lintak-lintak na lintak-lintak. <laughs> Tok-tok pala, tsaka mga ugaw-ugaw la. <laughs>
Wow!
So kita nyo naman mga guys, no, dahil nga papalitan natin yung kanyang chain ring na direct mount ay ito, pinalos na natin at saka natapos na nating palusin. Wow, grabe kadasig mga maninoy ha. Bago pala ako nagambala, banlaw na sa iya, ay ambot na lang gid ah. So dahil nga binasa natin na tubig-tubig mga guys, no, at para hindi siya matutuktok, ito pipiswitan natin ng angin-angin, patatabugin muna natin yung mga nagpipilit-pilit dyan, kung ano nagpipilit, mga dagta-dagta ba, oh. Tapos babalikan na natin ng mga papadanlog. Ah, dalawang klase ginamit natin mga guys, no. Sa may pulley niya pala mga guys, tsaka dito sa kanyang pre-hub ay puti yung ginamit natin para naman hindi siya magsasapnot ng gusto. Kasi nga mga guys, ginamitan ko ng blue ang kanyang biring-biring, ay kailangan talaga kasi nga ano, sobrang dugay na mga guys, no. At nang matapos na natin lagyan mga guys sa papadanlog, no, dito na tayo, nagkabit-kabit na tayo ng mga biring-biring sa mga balayan niya. O, kailangan talaga yan mga guys, lagyan mo na ng papadanlog, no, para naman magliso tayo ng ating special tools, ay hindi siya magsasapnot.
Oh, ayan na, nabatian nyo na mga guys, no? Ang hope ni Idol na hub na nabalik na natin sa dating tunog. Mm, medyo matagsing na siya. <laughs> Shoutout pala sa amigo ko nagpalapit-lapit sa akon. Oh, mas smile sa tani kano galing na uya sa. <laughs> Smile gila na, uya ka pa. So balik obra na tayo mga guys. So eto na, nagtakod na tayo dito ng puli. Dalawa yan mga guys, no? Tinandaan talaga natin yan sa pagsuok para naman hindi magbalis ka danay. Oh, de, batian nyo, hindi magbalis ka danay. <laughs> Daw, uyab ba?
Wow!
Nung matakod na natin mga guys yung bottom bracket na bearing, ito na, sinusuok na natin ang kanyang crankset. Grabe, idol idol talaga mga guys yung kanyang chainring pasquest siya mga guys, no? Ay, kalae.
Uy, uy, sana all.
At ito na mga guys, so yung huli nating riripake na kanyang head parts mga guys, no? Pagbunlot ko pala ng siyak niya na pax, ala, naglauslo ng mga biring-biring, medyo umok lang siya mga guys, ha? Kaya nadalian na lang natin dito sa paglimpyo, no? So nakita nyo na nagkikinang-kinang ba? Ah, lagyan muna natin ng pampadanlog para naman ismot lang siya magtulod. <laughs> So ito na, nabalik na natin mga guys, no?
Gago!
Kailangan natin igulo dito yung kanyang stem. Oh, um, namis ang iyang stem bla mga guys. Ah, parang iba talaga yung color pag mga sinsi na mga design, no? Oh, yambot na lang gida. So ayan na mga guys, so ang request ni Idol sa atin, kailangan natin i-bleed daw yung kanyang preno dahil madamo na itong hanginangin, oh, diba? Nung matapos na tayo mga guys, nag-align-align na lang tayo. Tsaka pakita ko sa inyo yung buong bike niya. So maraming salamat kay Idol, no? Binigyan pa tayo ng peanut butter, tsaka meron pang tip na maliit. Oy, thank you talaga Idol, ha? Magalong ka pirmi, no? God bless to all mga guys. Bye bye na po. I love you all.